Maganda ba sa Norway mag-work talaga? Yes, maganda. Kasi alam mo, regulated dito para hindi ka mapagod. Inaalagaan nila ang katawan natin para hindi tayo ma-injury. At sa ganitong paraan na din, may quality time tayo sa sarili natin at sa pamilya natin. Ang karaniwang oras dito ng trabaho, nasa seven point five to nine hours a day or thirty-seven point five to forty hours a week lang. Paglagpas ka na niyan, bayad ka na sa overtime. ten to fifteen minutes lang overtime is bayad ka na. Dapat babayaran ka na nila yan. Pwede kang magkaroon ng dalawa or mahigit pang mga trabaho. Basta lang nagbabayad ka ng tax. At syempre, dapat hindi crash sa schedule mo or sa working hours mo. Meron din dito five weeks of paid vacation or tinatawag namin na holiday pay. Nasa ten point two to twelve percent ng iyong sweldo sa actual na taon na ang matatanggap mo. So meron din half tax every year or every December. Meron ding one year maternity leave with pay. Meron ding paternity leave with pay naman para sa ating mga papa. May sick leave with pay. May sick child with pay. May tagabantay na may sakit na bata with pay. Kung disabled ka or kunyari may family member ka na disabled or need na bantayan na family member mo, may sweldo ka din. Simula thirteen years old dito, pwede na mag-work. Priority ka pa nila, especially pag estudyante ka. Sa pagitan naman ng thirteen to fifteen years old, light work lang at limited hours lang pwede. Between fifteen to eighteen years old naman, magagawa mo na ang karamihan ng mga uri ng trabaho. At kung mabankrupt man ang company mo or mawalan ka na kunyari ng trabaho, hindi ka pababayaan ng gobyerno. Silang magbibigay sa iyo ng sweldo habang naghahanap ka pa ng trabaho. At tumutulong din sila sa paghahanap ng trabaho para sa iyo. Ang Norway para sa akin ay isa sa pinaka the best na magkaroon tayo ng life-work balance.